Legit po ba yung Levi's natin?
Ay, legit na legit. Hindi ako dadayo kung lo, kung fake lang din.
Yun. Eh, grabe. Kinilabutan ako sa sinabi mo, sir. Maraming salamat. Yung suot nga ni sir ay five oh one button fly din.
Anong price niya dyan?
one two nine nine po.
one zero nine nine. So, aalisin na yung one.
one two nine nine. Ha, yung ninety-nine.
Diba?
Sige po, alisin natin yung iba, ma'am.
<laughs>
Ako bahala sa discount niyo po.
Ayan.
Yes, sir.
Iba-iba rin palang size, no? Ito, suot ko twenty-eight eh.
Opo.
Halos masikip na siya.
Levi's po yun, ma'am.
Oo.
Low waist po kasi siya, ma'am.
Ay, ganun ba yun?
Opo. Nababago po siya pag low waist, high waist, mid waist.
Ah, kaya pa. Ito twenty-seven, twenty-eight.
Ang, ang suot niyo po is twenty-nine. twenty-eight kasi po low waist.
Oo.
Pero pag mid waist po, twenty-seven dahil mas mataas siya.
Ah, ganun ba yun?
Pag balakang na po kasi medyo malaki yung kukuha na po.
Mga, mga expert sa Levi's.
<laughs> Sakto lang po. Sa tagal lang po nagbebenta. Kabisado na.
Legit.
Ayun, legit agad. Oh. Wala pa yung intro natin. Solid. Game na?
Game.
So yan, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walk-in customer from Paniqui, Tarlac. Siyempre, nakakuha ng five oh one din sir. Napaka sobrang bili ng five oh one na to na extended patch dahil nga ang ganda ng kulay. At siyempre, yun nga, habang naluluma, lalong gumaganda. At bagay na bagay sa forma ni sir, mga five oh one. Yung suot nga ni sir ay five oh one button fly din. Wow! Leather patch. Oh, pinasilip pa ni sir yung etiketa. Siyempre, kasama ni sir si ma'am. Kaya naman, hinanapan din natin ng magandang lapat kay ma'am. Itong black, binigay lang natin ito ng presyong kainsan. Black wash at isang dark blue na soft denim. Napakaganda lumapat niyan. Nakaka-sexy na, nakakabata pa. So yun, bossing.
Wow, ayos. Ay, grabe, ano?
Talagang
<laughs> Legit po ba yung Levi's natin?
Ay, legit na legit. Hindi ako dadayo kung lo, kung fake lang din.
Yun. Eh, grabe. Kinilabutan ako sa sinabi mo, sir. Maraming salamat. Kaya kayo mga kainsan, kung gusto niyo makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans, punta na kayo dito sa Coleens. Thanks for watching. Don't forget to like, follow, and share. Bye-bye. Ito pa pala yung t-shirt. Oh, si sir yung nakakuha ng Tigo one five natin na limited edition na t-shirt. Yung rubber. Solid.
seven, six, seven thousand.
Um, magkano na ba? five seven.
thirty-seven, forty-seven, fifty-seven, sixty-seven, seven, seven thousand.
sixty-seven. Opo. Paki...
Lumabas yung pera ng asawa ko ngayon ko lang nalaman to ah.
<laughs> Lumabas ako.
<laughs> Oo, wala kayo pala ng libre kasi ano eh.
Meron palang ano, may bala si sir. Oh. <laughs>
Oo.
Pa- Pagka Levi's talaga lumalabas eh.
Oo. Oo, lumalabas. Nalibre tuloy ako, ano?
<laughs> Sukat natin.
Seven, eight. Ayun.
Wala pa akong paper bag. Ano nang may sumasagabal shirt.
Marami din scammer.
five oh. Ay, opo, grabe.
Ah, ano, siyang nag-P M siguro doon sa customer nyo.
Opo, siya po. Ginagawa niya, nakamonitor po siya sa live.
Oo.
Inuunahan niya po kami mag-invoice. Galing.
Oo, oo nga.
Ako yung nagla-live, sila yung nag-invoice.
<laughs>
five, six, seven.
Okay.
Thank you po, boss.
Okay.
Thank you.
Thank you, boss.
Oo.
Thank you.
Thank you. Ingat po.
Ingat po.
Balik, balik na lang pag Thank you.
Opo. <laughs> Ingat.
Thank you po.
Ingat po. God bless.